Sagutin natin yung tanong ng isa nating followers about po doon sa napag-usapan namin kanina sa live via TikTok about dun sa officer nila na nagmumura sa guard mounting. Yung nag-PPI ba? Siguro alam niyo may pagmumura. Well anyway, ang pagmumura kasi, pwedeng ano yan eh, pwedeng may kaso, pwede rin yung, kasi depende eh. Basta sa nabasa ko, according na sa nabasa ko dun sa books na ang pagmumura kasi pwedeng pumasok sa slight oral defamation yan or grave oral defamation. So, depende sa sitwasyon. Kaya nga, kasi malalim eh. Alam mo, ang batas kung minsan, napakahirap talagang anuhin yan eh. Mabusisi, kumbaga. Kung hindi tayo mga abogado, so napakahirap natin yan. Yan. Kung sabi lang, naintindihan ko doon, kung galit lang, dala ng galit na pag nakapagmura yan, medyo maintindihan eh. Kasi siyempre naman sa mga tao tulad natin, expression, mga ganyan, di ba? Pero pag dumating sa point na may ginawa ka, yung malalim na talaga, siguro baka napahiya na or minura-mura mo siya in public, mga ganyan yon. So sa guard mounting, kung namumura minsan ng mga officer, siguro titingnan natin yun din. Baka sobrang galit na rin na halos nagkaroon ba ng imminent danger or talagang pwedeng makompromise. Especially pati yung kontrata ng agency nyo, maraming madamay. Kaya minsan nagagalit ang officer, nakakapagmura. Pero sa mga officer, dapat wag naman. Kahit anong galit kasi, sabi nga doon papasok yung ano eh, how do you manage your temptation? Yung emotion mo. Diba? Kasi ang hirap nun eh. Kaya ngayon ang dapat marunong tayo mag-handle ng emotion natin, especially mga officer. Kasi hindi natin din kilala yung mga guard natin na sobrang kilala mo yan or hindi pa din eh. Kahit kilala, kahit matagal mo nang kasama yan, pagka nagkaroon talaga ng malaking problema, pwede makagawa na hindi maganda yan eh. It's either mayroong makompromise, alam niyo na ibig kong sabihin, di ba? Especially may mga firearms dyan. Pag duty yan, paano kung nagalit na nagalit sa inyo as an officer sa pagmumura mo sa kanya? Di ba? Kung magsasalita tayo, mape-personal natin ba, may tatamaan na personal, magbibigay agad tayo ng excuse. Sabi natin, pwedeng babanggitin ko, medyo pagpaumanhin ninyo kasi medyo mabigat or may tatamaan talaga or kung sino man na matatamaan na aware, hindi ko man babanggitin ang pangalan, sana maintindihan ninyo na ginagawa ko lang to parte ng trabaho. Dapat maalis dun yung pagiging personal eh. Diba? Yung kahit galit na galit ka, pag naramdaman naman ng mga subordinates natin yan, na parte lang ng trabaho, matatanggap yan. Pero yung alam mong mali na, sinabihan mo na talaga, pininpoint mo na yung pangalan niya, lahat alam niya na siya, tapos i-PPI mo pa yan. Di ba parang napaka, ano na yun eh, sobrang unjustifiable na yun. So dapat, anuhin natin lagi hanggang trabaho. Pwede mo naman kasi kung talagang nagkamali ng sobra, sanksyonan yan, bigyan ng sanction, i-reprimand yan.
Eh, di ba? O, di, yun ang gawin natin. Kasi tama sabi, daan natin sa proseso. May due process dapat. Tatanggapin naman nila yan eh. Kahit di mo na murahin yan or ano pang something, di mo pagalitan yan ng maayos, okay, nagkamali ka base sa ating protocol, base sa ating guidelines from the agency, nakakommit ka ng mali, ito yung magiging violation mo. Papaliwanag sa kanya. Kasi ang nangyayari ngayon, puro pasigaw na, galit na. Sa guard mounting, magagalit ka, not to the point na may IPPI ka na. Mali na yon. Kumbaga, ibang ano na yun eh, ibang process na yon. So, dapat, hindi dapat talaga nagmumura. Pakaingatan po natin yan. Ang pagmumura, hindi dapat natin ginagawa yan. Dapat palaging isipin natin, tao yan, may damdamin yan. At naghahanap buhay din yan para sa pamilya nila.